Ilang linggo na rin ang nakumpirma sa publiko ang kalagayan ng relasyon ni Bea Alonzo at ng fiancé nito na si Dominic Roque. Umano nga ay hiwalay na at tuluyan ng hindi itutuloy ang pinagplanuhang kasalan. Hindi rin naman maitatanggi na marami ang abang na abang sa nasabing kasalan na magaganap dapat ngayong taon. Matapos nga kumpirmahin ni Bea Alonzo ang nasabing hiwalayan nila ng kanyang fiancé na si Dominic Roque ay nagmistulang pasabog upang lumabas ang mga espekulasyon sa nasabing hiwalayan. Ganun pa man ay tila hindi na rin maisikmura ni Dominic Roque ang nasabing mga isyong nabubuo patungkol sa hiwalayan nila. Hindi na nga nakapagpigil at tuluyan na itong nagsalita patungkol sa nasabing isyu. Ayon kay Dominic Roque ay gusto naman umano talaga nitong ipaglaban ang nasabi nilang relasyon, ngunit isa sa naging hadlang sa kanila ay ang nanay ni Bea Alonzo na noon pa man ay hindi na daw talaga boto sa kanya. Dahil dito ay lumayo din ang loob sa kanya ni Bea Alonzo at hindi na siya ginusto pang pakasalan.